So isang magandang magandang hapon. Nandito tayo sa ating spot ngayon. Susubukan nating mamana ng isda. Kung ano ang ating mahuhuli. Ay, ito nga pala ating puging-puging kasama oh.
Yo. <laughs>
Yan. Sana ay makahuli kami. Ayan, bali tatlo kami magkakasama ngayon.
Pala rin sana kami. Para may pangulam na bukas.
Muntik na sana pala rin.
Ayun.
Mababangga ako kanina.
Okay.
Papadilim lang kami. Lulusok na.
Ah, sa butas ng alimango dito. Tatlo. Baka nila sa mga tabi alimango.
Yan, yung ilog na yan, ang titirahin namin. Yung malaking ilog na yan. Subukan namin dyan maka maraming hayop. So update pag nasa tubig na.
Sana'y makasabak kahit bayawak.
Dati nga nakahuli kami biyawak dyan eh.
So mga kalagaslas, nandito na tayo sa ating spot. Tirahin na natin kahit medyo maliwanag pa. Sana eh, tayo pala rin. Mahuli sana tayo ng maganda. Yan, napakahirap ng ating pamana ano. Mahirap ang pwesto. Puro ugat, puro talaba. Ayan oh. Pag napadayt ang balat mo dyan, eh, sugat ka. Up siya. Bibilis ng isda. May nakakita na. Ayan, ang bilis naman. Ayan, dito, dito. Sa parteng ito. Nandun sa dulo. Hindi makita sa camera. Pero ball side. Ayun, nandun. Laki. Ay, oh, wala pa. Sayang.
Nawala. Sorry, hindi sa atin yun. So ayun, mayroon dun. Bilis. Wala. Bibilis ng isda ngayon ah. Dito may isda ito mga kalagaslas. Ayun o. Sa pula. Ayan o, mga kalagaslas. two zero na sana. Ayun pa, meron pa doon, malaki-laki ito. Ay, sala. Sayang. Hindi na puro. So ayan mga kalagaslas oh. Mm. All side. two zero. Ngayon mga kalagaslas oh. <laughs> So dito mga kalagaslas. Ay, bilis. Andun. Ang bilis. May lap. Wala na. Science, matulin pa sa akin. So doon mga kalagaslas, meron sa dulo. Ayun sa ilaw ko. Wala. Ang bilis. Hindi talaga para sa atin. Matulin. Ito ay ito. Sana tamain. Chapol mga kalagaslas. Sana yung lumusot ah. Yan. Laki. three zero. Doon meron doon, malayo sa akin. Sana tinamaan. Layo eh. Ay, sa pool. Sana hindi makawala sa pana natin. Yan. Huli. Layo kasi. Yan. Laki.
Laki ano. Liit. Banak. Nadali natin. So dito meron dito.
Dahan-dahan lang Gulapit kami. Para magputok man ang hindi ano.
Silipin nyo mabuti. Ang bilis na ano, labo.
Naunahan na kami ng labo minsan.
Ayan, pababa na. Ito pala ako nasa baba na oh.
Unang pana ko, nakapunta ako rin sa namin ano, kaya
Ano kalagaslas eh. Kaisa ulit tayo. Ito biya. Hmm. Galing niya sa iyo.
Maricel? Kaya, alam ko puno puno siya. Nakita ko pag ko sila ulit. Bang ba? Ulo.
Ah, biya. Ayan oh. Biya po. Isa. Laki. Ito mga kalagaslas, malabo, hindi kita ng camera. Yan, sa pool. Oh. Simple-simple lang mga kalagaslas ang pangulam. Ayan, kasama natin yung mangingilaw. Oh. Ah, doon sa ilalim yung iba. Nagkaroon tayo ng kasama ngayon. Gusto rin makadali ng pangulam.
Tigil lang taga sa araw dito.
Oh, malalim. Laman dito. Ayan, ang ating mga kasama natawid ng ilog.
Malalim.
Meron na daw silang tigkakaunting huli. Tayo na may nakadali na ng pangulam.
No, malalim pala.
Pasok ulit tayo dito sa mga ugatan na to. Dito nakatira mga tilapia eh.
Tatakbo na ako.
Ingay ng aso. Yan, dandahan kayo dito. Dito matilapia na ulit dito.
Kaya naman yung gatas malay.
Ingay ng aso. Natatakot yung isda. Dalod. Yan mga kalagas. No. Ang tama.
Ayan o.
Yari.
Yari.
Yari na.
Pag walang tao ito.
Ito mga kalagaslas meron.
Ang hirap pag walang laki eh.
Sayang. Laki ng pinana mong yun. Nandyan yung isa. Isang tumakbo dyan.
Okay. Eh, hindi ko. Ako lang, wala na ako nahulog pa. Ang bunot din.
Ito. Meron din natin. Good.
Sige, sige.
Ito mga kalagaslas meron dito. And then
Baka na ako yan, bro.
pinana ko lang rin. Bahala ka na dyan. Ang laki oh. Yan, panay ang pana ng mga kasama natin dun oh.
Tang, napa, ang tama. Sala. Ang laki na.
Bulok nilang pumana, sala daw eh.
Bulok ito. Pagandang lalaki.
Gusto lang sa gandang lalaki, hindi makahuli. <laughs>
Hmm. Laki na eh.
Ayun, may mangingilaw din sa unahan natin oh.
Bulok, pagandang lalaki.
Ito, mamaya, mamaya dalod.
Sige, sige.
Saan na?
Abang na ako yan, bro.
Ito.
Baka.
Okay. Dandahan ka lang, ang dami dalod.
Kaya nga, nakita ko na.
Pag... Ayan, huli. So ayan oh, sa lubungan ng mangingilaw oh.
Wala na ano? Ha?
Oh.
Tilapia.
Puro tilapia.
Kaya nga.
Dami na ah.
Dami na sa'yo, busing. Oh, pumana si John Lloyd.
Bulig.
Sala na naman.
Sabi sabi naman pang-ulam.
Good size na yun eh.
Oo.
Pang-ulam. Pangulot na bukas ng pangso.
Pag maliit, pag maliit, ay natatamaan pag maliit, ayaw.
Bulok lang, bulok, bulok. Aminin mo na, bulok ang pumana.
Sige na, sige na. Ayaw na.
<laughs> Dami mangingilaw sa lubungan. Sa lubungan ng mangingilaw.
Shout out sa inyo guys, may pampulutan na kami.
Pampulutan yung kanila, akin pang-ulam.
Matinding digmaan.
Dito, meron dito.
Nakita ka naman.
Ayan, siya Paul. Hindi na makita.
Igat.
Ha?
Igat, igat. Ay, kape eh. Diyan, diyan. Tapos.
Pana ng ikat, nakalpas pa. Maroon ating kasama, nakapana raw oh. Oo, oh, mabay, malaki oh. Araw, sa ugatan. Una tayo. Tayo makapana rin ng malaki. Ay, labo. Naunahan na tayo dito eh. Patay tayo nito.
Sorry, di ko na wala. Wala nang makita ko.
Oh. Wala akong makitang isda. Labo na.
Kaya ako ginagawa.
Labo po yung tubig. Nadaanan po ng isang mangingilaw, naunahan kami. Ito mga kalagaslas. Ay, sala. Bilis. Makakita rin, hindi naman tinamaan. So mga kalagaslas to. Sala. Hindi tinamaan. Labo ang tubig, ah, ng mga bangkang dumadaan. Bibilis. Dami pang mangingilaw. May mangingilaw din dun. Salubungan ng mangingilaw ngayon. Ako, palubat pang ating camera. So guys, update ko na lang kayo mamaya pag uwi para makita nyo ang aking huli. Palubat ang aking camera. Wala, labo eh. Oh. So guys, update na lang pag uwi ko. Talagang hindi na kaya ng battery ng ating camera. So mga kalagaslas, nandito na tayo sa bahay. Kararating natin, hindi na tayo nakapag-video ng ayos. Ito ang ating huli. Oh. Mayroon tayong mauulam ulit.
Baka may hapon.
Ayan o.
Oo.
Ayan, ang ating huli. May isa tayong limango, no, no? Maninipit pa. Ayan. Napakarami nating huli. Oh. Tapos may banak pa tayo. Laki ng banak natin, dalawa. Oh. Libre-libre na naman ang pangulam. So ayan oh. Napakarami isda niyan. Oh.